Hindi kailangan or hindi importante na araw-araw is umabot ka ng limang oras or ten hours or twenty-four hours kayong mag-usap. Ang importante is consistent yung araw-araw na nagpaparamdam siya sa'yo. Yo! What's up, mga peeps? Welcome back again to my channel. If you're just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
Vlog natin for today is yung mga signs na may label na nga kayong dalawa or may relasyon na kayo ng, ng ka-L D R mo. So, number one sign na may label na nga kayong dalawa ng ka-L D R mo is kinukumusta ka niya palagi. Ibig sabihin na kinu-, kinukumusta ka niya palagi kung anong nangyari sa'yo that day, kung anong mga ginawa mo sa whole day, kung basta lahat, lahat ng pwedeng tanong, <laughs> itatanong niya sa'yo kung anong ginawa mo that day, kung anong nangyari sa'yo, kung saan ka pumunta, kung sino mga kasama mo, basta ganyan, mga, basta palagi niya kinukumusta yung araw mo. So, number two is palaging may sweet messages. Isang sign yan, mga pips, na may label na kayong dalawa or, or para sa kanya is kayo na, hindi mo lang talaga alam. Kung gusto mo talagang malangan, malaman. <laughs> Kung gusto mo talagang malaman, pwede mo naman siyang tanungin na ganito, kung are we really in a relationship, mga ganyan-ganyan char. So, ayun, palaging may sweet messages yung sinisend niya sa'yo. So, isang palatandaan yan o isang sign yan, effective <laughs> sign, na may label na yung relationship yung dalawa. Pero hindi yung, ano, mga pips, ha, hindi yung one week pa lang, one week pa lang kayong nagchat-chat is tinatawag ka na niyang wife or yung over-over <laughs> yung, yung mga sweet messages na sinesend niya sa'yo. Nako, ibang intention niyan, <laughs> mga pips. So, doon na tayo sa number three. Sa number three is, eto, eto din, effective, effective din siya. Napaka-effective minsan. <laughs> Minsan, kasi na-experience ko to siya dati na minsan naman sila agad-agad na mag-I love you. Minsan sinasabi nila na I miss you, ganyan. So, isang sign niya na, na for him, na kayo ng dalawa and for him, and importante ka sa kanya or, or interesado siya sa'yo kasi nag-I miss you na, sa, na siya sa'yo. Hindi naman pwede na mag-I miss you sa, sa, sa karamihang babae. Hello, ano yun? Groupings. <laughs> So, isang sign yan mga pips ha, kapag nag-I miss you na sa'yo yung ka-L D R mo, lalong-lalo na dun sa fam, kahit naman sa Pinoy, and, pero sa Pinoy kasi, iba siya, iba siya, kasi yung Pinoy is more on, uh, mas, mas, mas showy sila sa kanilang nararamdaman. Y-, yung, yung parang pinapaintindi <laughs> talaga. Yung parang pinapakita talaga ng Pinoy na ganito, and yung Pinoy din na nagsasabi talaga, nag-, tinatanong ka talaga ng Pinoy, di ba, na kung kayo na bang dalawa. Pero sa mga afam kasi is parang invisible. <laughs> Hindi mo alam na kayo na palang dalawa. So, let's proceed na sa number, ano na ba? four. Sa number four, mga pips, is pinapakita niya na sa'yo yung mundo niya. Ang ibig sabihin nun, kung saan-saan pumunta yung afam mo, is nagbi-video call siya sa'yo, pinapakita niya na sa'yo kung saan yung workplace niya or kung saan yung, kung saan niya ginagawa yung mga hobbies niya. Or, for example, kung mahilig siya sa gym, dinadala ka niya doon. Hindi yung dinadala ka niya doon, ano, dinadala ka niya doon, pati sa, ano, pati through na video call. Kasi nga, pinapakita na niya sa'yo yung mundo niya kasi nga interesado siya sa'yo, seryoso siya sa'yo, and for him, importante ka sa kanya, kaya may label na kayong dalawa. The number five is, saglit lang. Number five is araw-araw kayong nag-uusap. Hindi importante, hindi kailangan or hindi importante na araw-araw is umabot ka ng limang oras or ten hours or twenty-four hours kayong mag-usap. Ang importante is consistent yung araw-araw na nagpaparamdam siya sa'yo. Araw-araw kahit good morning lang yan, kahit sweet messages lang yan, or kahit how are you lang yan. Ang importante is araw-araw. Kasi, kasi I know na busy naman yung mga afam, di ba? Pero may time naman din sila na mag-send, at least tanungin ka ng how are you or anong ginawa mo, mga ganyan-ganyan, mga pips. At least araw-araw yung consistency, consistency niya. So, doon na tayo sa number six. Sa number six is, ito din siya, napaka-effective din na sign na to. Minsan is may sinasabi na siya sa'yo ng mga sikreto kasi nagtitiwala na siya sa'yo, pinagkakatiwalaan, kina-, pinagkakatiwalaan ka din niya. Kaya sinasabi na niya sa'yo minsan yung mga, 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 mga sikreto na ginawa niya. <laughs> So, number seven. Sa number seven, mabilis ang vlog lang to ha. <laughs> So, number seven is, minsan sinusuportahan ka niya financially. So, ito yung, ito yung sinusuportahan ka niya financially na walang halong ano to mga pips ha, walang halong yung, yung after kanyang suportahan and then hihingi siya sa'yo ng mga nude na photos or mga gaga-, gagawin, yung pinapagawa niya sa'yo, yung mga mag-video sex kayo sa video call. Hindi yung ganyan mga pips ha. Yung sinusuportahan ka niya financially, yung kahit hindi mo hiningi ha, hindi mo hiningi sa kanya, pero siya mismo yung nag-o-offer na ganyan, okay, para makapag, para makapag chat tayo, siya yung magbabayad ng internet mo, or padadalhan ka niya ng, ng hindi yung pang shopping. <laughs> Padalhan, minsan pang, meron din pang shopping, minsan, pero yung, yung dati kasi sa akin is, pinapadalhan ako na, as in, buwan-buwan ng, hindi yung kay Banana ha, sa ibang, ibang ano ko yun. <laughs> Sa ibang kachat ko yon. Kasi si Banana, yung nag-start na siya na pinadalhan ako nung pinapaaral na niya ako. Yung sa mga dating kachat ko pa, eh, sinusuportahan ako sa internet ko araw-araw. Every month, and meron ding ibang, meron na akong mga ibang kachat na, na sumusuportahan, pero hindi ko yun hiningi sa kanila. Sila mismo yung nag-offer na, na Uh, ayun. For example, may isang may isa akong kachat dati na pinala, pinadala niya ako ng ten thousand pesos. Ayun, pinabili niya ng camera, ganyan, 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 ganyan. Basta, basta yun <laughs> yung mga experience ko dati, mga pips, ha. Pero yung mga nagpapadala sa akin na minsan lang, hindi talaga as in sa buong year, hindi kami nagkatuluyan <laughs> noon. And yun na nga mga pips, minsan pinapadala, sinusuportahan ka niya financially. Pero take note din mga pips ha, kapag sinuportahan ka niya financially, hindi ibig sabihin na pwede mo nang gawin kung ano yung gusto niya ha. Kasi nga hindi mo naman hingi ng yung pera sa kanya. So, doon na tayo sa number eight. Sa number eight is eto din siya, effective na sign is nagsiselos na siya minsan. Nagsiselos na siya minsan kapag may nakita kang lalaki sa post mo. Hindi mo alam, is one of the family member mo lang pala yun. <laughs> Tatanungin, tatanungin niya yan kung sino yung kasama mong lalaki doon, ganyan, ganyan, ganyan. So, syempre, hindi naman, hindi naman masyadong ano yung mga afam kapag nagsiselos sila. Pero mararamdaman at mararamdaman mo yan mga pips. So, that's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel again. This is Kate and I'm now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap at magsasabi?